Wait and skip. Happy Mother's Day po sa lahat ng ina sa mundo. Tara, pag-pray natin ang ating mga kanya-kanyang ina, maging ang lahat ng nanay sa buong mundo. Habang tayo ay nagpe-pray, maaari mong isipin ang iyong nanay at banggitin ang kanyang pangalan sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong mapagmahal, Panginoong mapagkalinga, ngayong araw na ito, inilalapit po namin sa inyo ang lahat ng nanay sa buong mundo. Personal naming ipinagdarasal ang aming ina. Bigyan niyo po siya ng isang malusog na pangangatawan, malayo sa anumang uri ng sakit at kapahamakan. Pagkalooban niyo po siya ng kasiyahan. Nawa, habang siya ay malakas pa, habang nabubuhay pa siya, matamasa niya ang ligayang kanyang hinahangad. Bigyan niyo po ng kasagutan lahat ng kanyang mga panalangin. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng pagmamahal, pang-unawa, pasensya, at sakripisyong ipinapamalas nila at ibinigay nila sa aming mga anak. Nawa, Panginoon, magbunga lahat ng kanilang paghihirap, pagtitiyaga, at matamasa nila ang bunga na kanilang pinagpaguran at naipunla. Ipinagdarasal din po namin ang mga inang namayapa na. Pagkalooban niyo po sila ng kapayapaan at liwanag na tanging magmumula lamang sa inyo. Maraming salamat po, Panginoon. Nawa palagi niyo po silang gabayan, ingatan. Mahal po namin sila. Ngunit alam po namin mas mahal niyo sila, kaya hindi niyo po sila pababayaan. Ito po ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.